Kung gusto nyo ng mga long form na video na pinalabas natin, eh, ano ba ginagawa natin? Subscribe na kayo, hit notification bell para sa mga updated natin videos na palalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Nagustuhan yung video natin, share nyo rin. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving always. Have a blessed Easter Sunday to all of us. Bye-bye!